Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay August twenty, twenty twenty-four, Martes. At ngayon po ay ginugunita naman natin ang kapistahan ni San Bernardo, Abad at Pantas ng Simbahan. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito, ating pong pinagpapatuloy ang aklat ni Propeta Ezekiel chapter twenty-eight verses one to ten. Sinabi sa akin ng Panginoon, "Tao, sabihin mo sa pinuno ng Tiro na ito ang ipinasasabi ko sa kanila. Sa iyong kapalaluan ay sinabi mong isa kang Diyos. Nakaluklok kang parang Diyos sa gitna ng karagatan. Bagamat ang totoo'y hindi ka Diyos, kundi tao lamang. Pinipilit mong abutin ang isipan ng isang Diyos. Akala mo'y matalino ka pa kay Daniel. Akala mo'y alam mo ang lahat ng bagay kahit pa anong lihim. Sa dunong mong kaalaman ay nagkamal ka at nakapagbunton ng pilak at ginto. Sa iyong ngang nalalaman sa larangan ng kalakal, patuloy na lumaki ang iyong kayamanan. Dahil dito, naging palalo ka. Kaya naman ito ang ipinasasabi ng Diyos na Panginoon. Pagkat pilit mong ipinapantay sa Diyos ang sarili, ipalulusob kita sa pinakamalupit na kaaway sa daigdig. Wawasakin nila ang lahat ng ari-arian mo na pawang kinamtan sa tusong pamamaraan. Iuhulog ka niya sa lalim na walang hanggan. Papatayit, ihahagis sa pusod ng dagat. Sa harap kaya ng mga papa, papatay sa iyo ay masasabi mo pang ikaw ay Diyos. Noon mo malalamang ikaw pala ay tao lamang at may kamatayan. Parang aso kang papatayin ng mga dayuhan. Akong Panginoon ang may sabi nito. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo ng Martes at tayo po ay nagpapatuloy sa ating pagbabasa at pagninilay mula sa aklat ni Propeta Ezekiel na kung saan ay ipinapahayag niya ang mensahe ng Panginoon sa mga tao na ang tingin sa sarili ay Diyos at pilit na ipinapantay ang kanilang sarili sa Diyos. Bagamat, no, sabi nga dito, parang diretsahan na at nire-real talk tayo ng Panginoon, tao lang tayo at kahit anong gawin natin, magkamal man tayo ng maraming kayamanan, magkaroon man tayo ng Sabihin natin mahabang buhay, maraming ari-arian, pero ang lahat ng ito pagdating ng araw ay mawawala din at maglalaho. At sa kagustuhan nga natin, no, na maging Diyos ay talagang makakaranas tayo ng napakamatinding pagsubok sa buhay. Sabi po dito, no, no, dahil gusto mong maging Diyos at magka, uh, magkamal ng napakaraming uh, at kumbaga gusto mong patunayan na Diyos ka, kung kaya, no, sabi dito, ang bayang Israel ay ipalulusob sa iba't ibang mga mananakop. Talagang ganun, eh, may gustong patunayan, sige, parang patunayan mo. At dito po, no, ay talagang sa bandang dulo ay makikita pa rin natin na may Diyos pa rin talaga na pinakamakapangyarihan sa ating lahat. Wala talaga tayo ni kalingkingan. Ang tao ay hindi maipapantay ang kanyang sarili sa Diyos. Ang Diyos pwedeng magpakababa, no? Pero tayo bilang tao, kahit anong pagmamataas natin, hindi hindi tayo magiging Diyos, no? Kaya nga, di ba, sa ating pong pananampalataya, si Kristo, bagamat Diyos, ay hindi nagsikap, no, na maging Diyos, kundi tayo ang kanyang tinurara, tinularan. Siya ay nagpakatao uh, para mas ma, no, kumbaga maipakita, no, yung pagpapakumbaba at pagpapasakop sa nag-iisang Diyos, no, sa kanyang Diyos Ama. At ito yung, no, nawa ay mas makita rin natin dahil sa nitong nakalipas na mga linggo, no, laging sinasabi ni Kristo sa atin na siya ang tinapay ng buhay, siya ang uh, tinapay na bumaba mula sa langit, at ang sino mang tumanggap sa kanya, kumain ng kanyang katawan, uminom ng kanyang dugo, ay magkakamit ng buhay na walang hanggan. So ang tao, kahit anong gawin niya, hindi niya maibibigay ang buhay na hinahanap-hanap natin. Yung buhay na talagang ganap, buhay na kasiya-siya, tanging ang Diyos lang. Kaya sana na tayo po, habang nagiging tanyag, habang sumisikat, habang umuunlad, umaasenso ang buhay, eh, sikapin natin na huwag tayong lumayo sa Diyos, kundi mas pilitin pa natin at sikapin pa natin na manatili tayo na sumasamba sa ating Panginoon, na siyang pinagmumulan naman talaga ng lahat ng biyaya na kung anong meron po tayo. So, tandaan natin ulit, no? Pinamumukha sa atin dito, tayo ay tao lamang na dapat sumasamba sa iisang Diyos. Diyos na nagbibigay ng buhay, Diyos na magbibigay ng buhay pa sa atin sa kabila. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po.